May nagsabi pala sa akin, par, na sa panahon daw ngayon is 2024 na, hindi na daw kailangan magnegosyo or pumasok sa mga online business kung ano man daw yung business na yan. Kasi nga daw, kung yayaman daw yung tao, hindi naman daw madadala sa langit. Eh sino bang nagsabi sa'yo madala mo sa langit? <laughs> Grabing mindset yun para exotic na exotic talaga. Kumbaga sinulid-sulid mo talagang 2024 na darating sa buhay mo. Imagine, naisip niya pa yun. <laughs> May kanya-kanyang dahilan kasi tayo bakit magkaiba ang yung ginagawa natin. Bakit merong mga taong gustong magnegosyo at bakit meron ding mga taong ayaw magnegosyo. Gusto lang nila na magtrabaho ng magtrabaho. It means mayroon tayong pinagkaiba ng mindset noon. May kanya-kanya tayong katwiran. Bakit nga ba ginawa mo yung isang bagay? Simple lang naman para sa akin bakit kailangan natin magnegosyo. Una sa lahat, kapag gumanda ang buhay mo at mag-success ka sa career mo ng pagbibisnes, it means mayroon kang magandang ipamana sa pamilya mo. Maging masaya ang buhay ng pamilya mo, okay yung buhay ng pamilya mo, komportable, lahat ng pangailangan nila nabibigay mo. Ganon din naman sa mga buhay ng mga hindi nagninegosyo, lahat ng pangailangan din nila nabibigay din naman. Pero tandaan natin, magkaiba po yung pakiramdam nun, yung masaganang buhay at hindi masaganang buhay. Ngayon, ang tanong kasi diyan, ano bang gusto mong maiwan sa pamilya mo? Masaganang buhay o depression na buhay? Kasi tandaan natin, yung kayamanan pwedeng ipamana yon sa pamilya. At yung kahirapan, pwede rin naman palang ipamana yan sa pamilya. Ang tanong, ano ba yung ipamana mo sa pamilya mo? Kasi kung ngayon pa lang, bata ka pa lang, pinlano mo na yung buhay na gusto mong mangyari sa hinaharap, at yun, halimbawa na lang, nag-success ka, yung mga magiging pamilya at magiging anak mo at apo ng apo mo, maging maganda yung buhay nila sa hinaharap kasi nga nagawa mo na. Kumbaga yung kahirapan ng buhay sa nununuan mo na iputol mo. Eh ngayon, kung manatili ka magiging negatibo dyan sa pagninegosyo para gumanda yung buhay mo, yung kahirapan ng nununuan mo at namana mo at yan, yung kahirapan na yan, ipamana mo din yan sa magiging pamilya mo. Kaya anong gusto ang ipamana mo? O, yun yung tanong doon, mga par. Shout out sa iyo, sir, no? Sa nagsabi sa akin na ganyan. Saludo ako sa iyo. Kakaibang mindset na meron ka. Ito, magkape tayo, mga par. Napakasarap na kape. Ito talaga ang paborito ko kapag nagpunta ako dito sa office at mag-click ako sa account ko. Ang cookies and cream. At yung transaction pala natin, par, yung bagong business partner natin, isa pala yung construction worker. Matagal na daw niya akong napapanood sa mga videos ko. Kaya gusto niyang mag-try at gusto niyang subukan. Ang kinuha niyang package pala, supplement, kasi gusto niya yung mga vitamins. Kaya kung isa ka sa nakapanood at gusto mong malaman paano gawin, paano kumita at magkaroon ka ng tamang idea sa sistema, pwedeng pwede ka mag-direct message sa akin para magkausap tayo at mabigay ko sa iyo ang full video. Thank